Kyrie Irving. Well, mga ka-One Stories, alam naman natin na nag-uumpisa na ngayong man trash talk ang mga fans ng Boston Celtics. Kumakalat na nga po mga ka-One Stories sa social media ang mga damit na patama kina Luka Doncic at Kyrie Irving. Kilala nga ang mga fans ng Boston bilang isa sa mga fan base na sobra kung man trash talk. May mga players pa nga dito ang napipikon at sinasabing pinaka-worst fan base sa buong N B A. Below the belt na nga po ang binibitawan nitong mga salita. Well, alam naman natin na isa si Kyrie Irving sa mga papatamaan nito lalo na sa pagsisimula ng finals. Ang tanong, maging successful nga ba ang Celtics fans sa pag-trash talk kina Irving at Luka Doncic o magsisilbing motivation lamang ito para ganahan ng dalawa? Well, tara na talakayin natin yan at pag-usapan ng sinabi ni Anthony Edwards na babalik nga daw sila next season sa N B A Finals na. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. Mga ka-One Stories, June seven, magsisimula ang Game one ng N B A Finals at ngayon pa lang nag-uumpisa ng gumalaw ang ilang mga fans ng Celtics. Well, kalat nga po ngayon mga ka-One Stories sa social media ang ilang mga t-shirt na binibenta na nakalagay dito mismo ang kanilang mensahe kina Luka Doncic at Kyrie Irving. Well, ang dalawang mamangang ito ang magsisilbing kalaban ng Boston lalo ng kanilang mga fans. Pero kung iisipin natin ng mabuti, mukhang dahil nga sa gagawin ng mga fans na ito kina Irving at Luka, mas gaganahan pa nga itong ipakita ang kanilang tunay na lakas. Kung inyong matatandaan sa lahat ng series na nakalaban ng Dallas simula Clippers, O K C Thunder at Minnesota Timberwolves, lahat ng yan di nawawala ang pagkakaroon ng trash talker ng mga fans. Ayon nga po sa naging sagot ni Luka, natutuwa nga siya sa may naririnig itong ganyan. Same thing rin naman ang ginagawa ni Kyrie Irving, ginagawang motivation para manalo. Mukhang mapapalaban ng husto mga ka-One Stories ang Dallas Mavericks sa trash talk at kailangan nila itong paghandaan. Pero kilala rin naman natin ang bawi dito ng dalawang superstar ng Dallas. Talagang iiyak ang manta trash talk. Pero kung kayo mga ka-One Stories, epektibo nga ba ito para sa Celtics o kakainin lamang ng mga trash talker na fans ang kanilang mga pinagsasasabi? Well, dito naman tungkol sa sinabi ni Anthony Edwards na babalik nga daw muli sila sa finals na. Kung inyo nga pong matatandaan mga ka-One Story, sobrang ang pagyayabang ni Edwards sa kanilang serye laban sa Dallas Mavericks Kahit nga sina Irving at Luka hindi nakaligtas sa kanyang pagyayabang na nagresulta na rin naman ng pagkarma sa kanya at sa kanyang team matapos malaglag. Pero hindi pa rin naman nagtatapos ang pagyayabang nito mga ka-One Stories dahil again sa ginawa ngang exit interview nila ng Minnesota Timberwolves, may sinabi pa rin naman nga itong babalik at sila na ang papasok sa N B A Finals next year. Well, hindi pa nga nagsisimula next season, nag-uumpisa na agad na magyabang. Pero mangyayari lamang yan ayon sa ibang mga fans kung ititigil na ang pagyayabang ni Anthony Edwards. Mas maganda lamang nga daw na maging humble at least kung makapasok sila ng tuluyan one hundred percent papuri ang kanyang makukuha. Pero kung hindi, malamang sa malamang paulit-ulit na karma ang mangyayari sa kanya. Posibleng malaglag ng mas maaga and worst, baka hindi pa pumasok sa playoffs.